Galing! Ito yung difference ng hilaw tsaka yung pwede na. Sa mga ganitong kalaking banga, magkano po yung ganyan? Kulay pulang lupa. Saan po kinukuha yung ganyang lupa na may kulay?
Sa bukid.
Pahawak nga po, Nay. Uy! Ito pa, malamig oh. Wow! Ang ganda! Narating na nga natin yung pagawaan ng mga banga.
Pinili po ito, hindi basta-basta.
Ito pala makikita dito. Tignan natin, silipin natin sa loob. Uy! Nandito tayo ngayon sa Santa Maria Isabela. Makikita rin dito yung napakalaking banga, no? Yun kasi ang isa sa pangunahing produkto ng bayan ng Santa Maria. Maya-maya dadaanan natin yung paggawaan ng banga. Ano pangalan niyo, sir?
Lucio Vinarao.
Sir Lucio Vinarao, siya po ang caretaker ng napakagandang park at pasyalan dito sa Santa Maria. Sir, kayo rin pong nangangalaga sa mga halaman?
Ako yung ano dito, yung nagagrass cutter, naglilinis.
O, siya yung nagme-maintain ng napakagandang landscape sa lugar na to, ano? Sir, tanong ko lang, ano po yung nandyan sa taas?
Ano lang yan, yung baga lang, inormahan yan ng ano, ng bali dalawang beses kasi yung una ano, di maganda tapos pinaganda na ano lalo.
Oo, yan yung parang pinakasimbolo ng ano, no?
Simbolo ng Santa Maria, sir.
Santa Maria.
Yung paggawaan dito na ano ng baga.
Yung paggawaan na madadaanan namin mamaya, sir.
Madadaanan nyo yung dyan sa baba.
Matagal na kaya yun, sir?
Matagal na, nung bata pa ako nun, ano eh. Yan na yung ano, yung kinabuhayan nila eh.
Oo. <laughs> Oh, kaya pala ba ngayon nandito, ano? Pupuntahan na natin yung paggawaan ng banga dito sa Santa Maria Isabela. Nandito na tayo, ano, sa bayan ng Santa Maria. Sa sentro ng Santa Maria, yung partner o misis pala ng tropa ko, ito yung pwesto nila. Bilihan ng mga damit at iba't ibang mga kagamitan. Pwede kayong bumili dyan. Ito yung pinakabayan, maliit lang din, ano? Mga tricycle din ang karamihan sa mga sasakyan dito. Bro, dyan ang simbahan. Yan yung simbahan ng Santa Maria. Narating na nga natin yung pagawaan ng mga banga, mga kalan. Yan! Ang dami, oh. Good morning po.
Yes, sir.
Narating na nga natin itong Lope Pottery o pagawaan ng mga banga, kalan at paso dito sa Santa Maria, Isabela. Ito yung pangunahing produkto ng bayang ito, ano? Makakausap rin natin yung mga gumagawa at nagtitinda ng mga ganito. Ate, paano yung ba ginagawa yung mga ganyan?
Sir, walang pormahan ito.
Oo. Walang ormahan.
Opo.
Kamay lang.
Mano-mano to. Ang gamit nito, bato at saka kahoy na pangpukpok.
Mano-mano. Ano yung mga material sa paggawa ng mga banga?
Ito, mga gamit lang nito, lupa lang siya.
Lupa. Anong klase ng lupa?
O, asin.
May malagkit at saka may pagka magaspang.
Medyo magaspang na clay. Yun ang ginagamit sa lahat ng mga produkto dito. Bakit kailangan ma-experience nila ang pagluluto ng ulam sa mga ganitong banga?
Masarap dito.
Mas masarap na. <laughs> Eto na, itutour na tayo ni ate sa paggawaan nila ng banga. Para makita nyo, tara! Ang lamig din sa lugar nyo, ate, ah.
Ayan, si Mother gumagawa lang.
Ay, Nay, good morning po. Sensya na, maagang maagang nangiistorbo. Curious po kasi ako kung paano ginagawa yung mga banga.
Ito yung banga na hindi pa siya finish. Ito, hilaw pa to.
Ay, hilaw pa. May nilalagay po ba kayong kulay or kapag...
Yung kulay na ginagamit namin dito, lupa din na pula. Ayan.
Ayan.
Saan na yun?
Oo, sige nga, tingnan natin na.
Ayan yung mga ano namin, lulutuin na lang.
Kulay pulang lupa.
Papatuyuin.
Ah, papatuyuin muna tapos kukulayan ng ganyan.
Opo.
Saan po kinukuha yung ganyang lupa na may kulay?
Sa bukid. Pinili po ito, hindi basta-basta.
Ang galing, ano?
Hindi basta-basta.
So, hindi pala basta-basta ang pagkuha ng mga lupa.
Yung marunong, sir, maging lupa yun. Pero kung hindi marunong, hindi mabubuo po.
Galing. So, yung final na proseso nito, ma'am, itong mga nandito, kukulayan na lang.
Kukulayan, kuskusin para makintab, para makinis, tapos ibibilad, tapos iluluto. Marami po.
Ito na sir yung magiging, sir,
Maraming proseso, ano?
Marami po.
ito na yung magiging kulay ng naba na kuskos.
Okay lang po ba pumasok?
Apo.
Eh, yung paggawaan lang po.
Oo. Ay, wow! Ang ganda naman!
Ibibilad pa namin to para mainit. Ibibilad namin, tapos lulutuin na namin.
Galing! Ito naman yung hindi pa, yung mga hilaw pa, no?
Hilaw pang mga to.
Okay, ito yung difference ng hilaw tsaka yung pwede na. Sa mga ganitong kalaking banga, magkano po yung ganyan?
Mga ganitong, ang benta lang namin dito, mga 150 to 120.
150 to 120 lang, oh.
With takip na to.
May takip na.
Oo. Pag tinravel na kasi sa ibang lugar, eh, double, tumataas na eh.
Ayan. Tumataas na yung presyo. Oh. So kung dito sa Lope Pottery, mura lang talaga syempre paggawaan.
Factory. Mura lang sa amin. Kasi syempre maker kami eh.
Oo. 150. Tapos yung ganito naman, ma'am.
Ito mga 350.
350. Oh, sarap sa magluto ng bulalo dyan. Napakalaki. Tsaka mga pang nilaga-nilaga.
Laga-laga. Ito ang pinakamalaki na gawa naman.
Ay, pinakamalaki. Ano naman ito?
Banga din siya.
Lutuan din po or imbakan na ng tubig?
Pwedeng ano, imbakan ng tubig, pwede siyang ano, lutuan din ng ulam.
Ah, okay. Ayun, maraming salamat, ma'am. Ang dami naming natutunan ngayon. At least nakita ko personally ngayon kung paano ginagawa yung mga banga.
Ito po, sir, oh, yung ginagawa namin mga banga. Ito po.
Lupa.
Ayan.
Lupa po to. Tinatakpan po yan. Yan, nagiling yan, sir.
Pahawak nga po, Nay. Uy! Ito pa, malamig, oh.
Hindi basta-basta kasi,
Hindi.
Malamig yan.
sir. Kaya ano.
Oo, itong lupa na to, no? Galing, no? Ito naman yung mga bricks.
Mga hilaw.
Oo, nakita na natin yung mga bricks. Ang dami na naming napagkwentuhan ni Nanay. Hindi ko pa nalalaman ang pangalan ni Nanay. Ano pangalan niyo, Nay?
Hindi, Maria. Hindi na lang. Lope Rodriguez na lang.
Nay, ilang taon na kayo sa paggagawa ng mga ganitong produkto?
Hindi, matagal na.
40 years.
Mga 40. Kasi yung, opo.
40 years.
Kasi ano, manang-mana ito sa lolo, lola. Oh, hanggang,
Last na lang, invite nyo na lang yung mga makakapanood na bumili ng inyong mga produkto.
O, bumili na lang kayo sa amin. Dito lang kami sa Santa Maria Isabela, Lope Rodriguez.
Ah, very good si ma'am. Thank you, ma'am. Oo. Napakamura ang kanilang mga produkto.
Poblacion 3.
Oo.
Dito lang kami sa may highway.